Dati ay tinuturuan pa lang ni Donny Pangilinan si Belle mag-golf. At ngayon naman ay marunong na marunong na siya sa Can't Buy Me Love. Meron din silang eksena na nag-golf. Napakalambing naman ang pagkasabi ni Belle Mariano kay Donny Pangilinan. Sabi ay, "Why I'm not hitting it good na to?" At talagang kitang-kita na pinapanood niya at tinulungan niya si Belle. Last na nakakakilig habang nagda-drive si Belle kasama niya si Donny. Sabi nga, yung totoo walang mali siya, na miss kita, sabi ni Bingo. At agad naman nagpreno at nagulat si Bingo kay Ling. Grabe, na-miss nila ang isa't isa. Ang pag-amin din ni Ling na walang mali siya, na-miss din kita. Parang nakikita ko sina Donny at Belle, hindi ang Bingling. At tunay na pahinga nila ang isa't isa tuwing may problema sila, talagang sa isa't isa sila lumalapit. Ang yakapan nila dito parang walang kamera, talagang in real life ganyan na ganyan sila.